Papayag ba siya na sumali sa P D P? Anong assessment niyo po? Ano bang relasyon niya ngayon sa presidente?
Ay, ako, in the first place, I, I will answer your question, yung, yung, yung una, is uh, susuportahan ko si Chavit, kaibigan ko, at uh, ma, ano, ma, seasoned politician yan.
Correct.
Kung sabihin mo sa day-to-day buhay ng Pilipino, na nasa kamay niya niya, sa katagal niya sa politik, alam niya ang problema ng Pilipino, kung ano doon sa pinakamababa. Yan ang importante dyan, yung alam mo ang problema eh. Hindi yung graduate ng mga summa cum laude na mga cum laude tapos pagdating doon magsalita, hindi hindi nila kapa yung ano talaga yung